At yun na nga guys, in-order sa Shoppe na amplifier na pina-order ni Mister at ito atin siya ngayong i-unboxing. Tingnan natin guys kung maganda nga ba talaga itong ating in-order. Yan. Medyo meron na siya mga galos-galos dahil yan sa pagkatalagay siguro. Pero hindi naman kung dahil nakabalot naman siya ng nakabox naman siya. Yung bubble wrap lang talaga yung meron kaunting diferensya. Yan. Hindi naman natin ito matitesting ngayon. Pero gusto ko lang siya makita. Dahil pagdating pa ni Mr. bago niya ito matitesting. Ayan, ito ay Sandbox Amplifier. Yan. Atin na siyang buksan. At cute lang yung kanyang laki. Bagay lang sa kanya. Ayan, na-open na natin yung box. At yan na nga guys, lumitaw na yung ano. At meron siyang remote control na cute na cute. Ayan, maliit na siya at manipis. Atin siyang ilabas sa plastic para atin siyang makita at mahawakan. Ayan, ganyan po siya kaliit. Ayan, oh, super cute at manipis lang. Yan, balik na natin. At ating ilalabas itong amplifier na ito sa kanyang box para makita natin. Ano lang siya? Maliit lang siya, pero medyo makapal naman. At mukhang maganda talaga. Maganda guys. Mamaya pa natin ito matesting pag dumating na yung nagpa-order. Ayan, ayan, ito siya. At siya ilalabas sa plastic. Meron siyang styro sa dalawang tagiliran. Talagang nakasafe naman siya na hindi siya mayuyupi. Yan, labas na natin siya dito sa kanyang plastic. Maganda talaga siya guys. Oh. Di Bluetooth yata ito eh, di Bluetooth. Yan, excited na marinig yung kanyang tunog mamaya. At ito yung wire na kanyang ano, pasaksak sa kuryente. At ito yung kanyang likod. Yan. Meron din siya ritong ano, meron siyang antena. Meron siyang antena.
At meron siya ditong dalawang bitbitan sa kanyang tagiliran yan. Hindi siya mahirap bitbitin dahil meron siyang tangkay. Ganda niya guys, promise. Kaya excited na akong marinig yung tunog niya mamaya. Ganyan lang siya kalaki.